Kain, mga kapaksiw. Grabe mga kapaksiw, nagutom na kami.
Magpipicture lang tayo sa pizza. Formality lang kasi may kasi L3 lang yung lumalabas. Kailangan kasi
Sige po. Ay, mga kapaksiw, kumain kami mga kapaksiw. Ang aming pagkain mga kapaksiw. Oh. Ay! Ano yan? Wow, badyo na. Yan mga kapaksiw.
Ano ba yun?
Nag-ano siya, nagduduwal. Di ba?
Makapanghinlo kung na klaro yun.
<laughs> Grabe mga kapaksiw. Kain-kain tayo mga kapaksiw. Nagutom kami mga kapaksiw. Grabe. Grabe mga kapaksiw. Nagutom kami. Oh, dami naming pagkain. Kaya lang pagkain namin mga street foods lang kasi umuulan. Hindi kami nakakalabas. Ito kami sa loob ng Mitsubishi. Alam niyo mga kapaksiw, nagmimilagro kami rito. Ayan mga kapaksiw, mayroon kaming Milo. Mayroon kaming Pugo. Mayroon kaming kick fishball. At meron kaming coffee. Ayan, ang pamangkin ko, kasama ko si Junior Sabido at yung aking apo na si Kristen. Ayan. Hello, Ten.
Shout out mga kalabers.
Yes, shout out mga kalovers.
Tara, kain tayo. Samahan nyo kami mga kalabers.
Yes. Mga kalovers.
Anong tawag ito?
Pugo.
Squid ball, Oh, squid ball, tsaka combination coffee, tsaka one.
Ah, squid ball.
Itlog na pugo, quick quick.
Grabe mga kapaksiw, grabe. Wala dito yung anak ko, nagpa-picture pa daw siya. Kaya kami lang munang kakain. Kaya, ayan mga kapaksiw ha. Ayan.
Tagal talaga i-release pagka yung kukunin mo, ano, minibus.
Mga minibus. Hindi mga kapaksiw. Hindi minibus. Small bus lang. What's that, baby? Yeah. Ano kinain mo? Harina lang. Oh.
Kaya taga, mga kalabers, bibigyan ako ni Kitty ngayon ng pang ano, Alfonso.
<laughs>
Ah, si Auntie naman bahala sa pulutan, pakto.
Paksiw, marami. Dami nga daw sa bahay.
Napasiulab dito, te.
Umuwi na.
Ano yung napa?
Wala na. Hindi na uminom yun. Bawal na.
Hmm?
Bawal na.
Pwede ba? Butan ako sa sakyanan ninyo.
Ay, di ah. Bukas na yun, puta. Ay, hindi. Ah, makita rin naman niya yan.
Mo ba ka taga Tipolo yung Kitty?
Awang ko.
Ano, madayon, ba?
Basta. Ah,
Isure niya kay para hindi ko mulakaw.
Kaya mainom ka, ha?
Hmm?
Nangalig mainom ka.
Minom ka din niya.
Bakit kang minom?
Minom niya.
Mama, magbago ang isip. Kain tayo, sir.
Ay, ma'am, thank you po.
Saglit lang, ma'am.
Sige, sir.
Bakit na?
Umuwi na kasi yung boss niya, nagpicture kami dun sa L3.
Ah.
May loader ba? Or ako na lang dito na lang.
Wala. Opo, sir.
Ano yun, nak?
Umuwi na yung survey niya. Performance survey.
Hmm.
Uuwi na yung boss niya, kaya pakita kayo.
Next survey na siya. Lunch menu.
Sir, kain tayo.
Ay, no, pwede. Salamat.
Quick-quick na lang kinain namin kay
Sorry ma'am, hindi na yata kayo nagtanghali. Tagal kasi.
ang baby lang, yan. Hindi na nanghalian.
Ah, siya lang.
Ako, kumain ako eh.
Naku, mamaya tulog to. Bagsak yan, ma'am.
Ulam ko, paksiw.
Yan. Wait number. Full caps mo lang. 501 501 ay
Secret. Hi. <laughs>
501.
5018.
Yan mga kapaksiw, ha?
Sorry po, sir. 501.
Yan lang ang buhay.
8.
Kung may tiyaga, may nilaga.
So,
Yung aming baby, nagutom na, kumain na ng kwek-kwek.
Ah.
Ano gusto mo? Harina. Kasi ayaw mo ng egg. Hindi naman yung pagkain, anak. Harina yan eh. Okay. Kain-kain muna kami mga kapaksiw kasi medyo gutom-gutom na konti. Inabot kami ng hapon. Ay gabi na pala. Dito sa Mitsubishi, mayroon kaming sekreto.
yung
Sekreto. Yay.
Gusto niyo sumama sa amin bukas?
Oh.
Subic.
Ha?
Gusto niyo sumama bukas, mga kalabers, magsubik kami.
Hmm?
Punta kami ng Dolphin Show sa Subic Bay. Bukas. Gusto niyo sumama, mag-log in na kayo.
<laughs>
Mitsubishi.
Akala mo totoo sa Mitsubishi. Hanapin niyo si Kuya Vincent. Ayan, no? Ayan ang hanapin ninyo, mga kapaksiw.
Yan, look for Mr. Vincent, ha.
Yes, yan ang mga bait na agent namin dito sa Mitsubishi Motors. Ayan. Kayang-kaya yan. Kayang-kayang gawa ng paraan sa kung ano mga problem ninyo.
Parang ang pogi ko dyan, ma'am.
Kaya, mapugi ka naman talaga eh.
<laughs>
Ang mga pogi, lalong pumupugi.
Kaya ayaw ko humarap dyan sa cellphone mo eh.
Bakit?
Sapat na sa akin yung kapugian ko, dagdagan pa sa cellphone mo pag humarap ko.
Yun lang.
Yabang mo naman.
Oo nga.
Okay lang yan, nayaman mo.
Kontento na ako sa...
Sabi nga ng anak ko, Ma, ang ganda ko dyan.
O, ayan ako.
Natural, maganda yung nanay.
Iba oh.
Natural, maganda nanay, maganda din yung anak. Meron lang yan.
11 over 10.
Ay, grabe naman. Sige, dahil dyan, ma'am, sorry, bibilisan ko na.
Salamat, sir.
Ano daw na?
Nag-serve yung performance rating niya.
11 over 10? Ano ibig sabihin?
Joke lang yun. 10 over 10 lang pinakamataas.
10 over 10. Ay, ikaw nagsasabi. 10 over 10. Okay lang yun. Oh my God.
Ito na ah.
Nabusog ka ba niyan? Dalhin na lang yung iba kasi mukhang hindi mauubos eh. Kunti lang na. Nakaka-high blood dyan.
Eh, itlog naman na.
Oo, oh, pugo yan eh. Nakaka-high blood dyan. Dalawa, tatlo, okay na yan. Mga kapagsew, good evening sa lahat. Andito kami sa Mitsubishi Motors ng Paco, Maynila. May mga sekreto kaming ginagawa dito, mga kapagsew. Kaya, alamin natin ha. Huwag kayong kukurap. Ganyan lang ang buhay ng tao. Kaya ang sabi ko, kapag may tiyaga, may nilaga.
Wait lang po, walang load.
Shout out dyan sa may mga utang at saka ay nutangan ko ha. Ganun lang ang buhay. Huwag kayong mag-alala, makakabayad tayo habang nabubuhay. Ayan ang aking apo. Siya ang magbibigay sa inyo, di ba? Apo, ano ikaw, Pilipino? N. Ano ako, Pilipino?
Nico!
Ako'y Pilipino, Pino-Pino. Malapit na Pipino.
Dahan-dahan matapunan ka.
Nabusog kaya yan na?
Gutom na yun.
Eh, nakadalawang Milo na siya eh. Tapos apat yata yung biskwit. Tapos ngayon naman, harina.
Sabi kuya, kaya ba daw natin maghintay ng hanggang 8 p.m.? May titinta na daw. Kasi yung iba umuwi na eh. Kumbaga maluwag na yung time na ano. Okay ba sa'yo? Sabi ko, tatanungin kita.
Balik na lang natin yung tent. Sabihin mo, samahan ko ba rin kayo mag-tent, ano, bukas?
Sige na.
Wala raw po.
Bukas pa rin ako. Ngayon lang kasi si Junior kasi nag-ano eh. O, si Junior ba nag-book out?
Oo, si
Yung dahil buboy yung matanda na yun. Yung video mo ako nagagalit eh.
<laughs>
Maririnig may post yan.
Ha?
Kung may post, nabanggit yung pangalan.
Hindi, okay naman yung banggit mo dahil hindi ka naman nasabi nga uwi ka na. Ibig sabihin talagang,
Hindi na, nabanggit yung pangalan ni Junior. Na,
oo nga pala.
sabi ko, buboy yung tao.
Hindi man nila mapanood yan. Aba-aba na.
Nga, imposible naman panood yan. Yung mga kapagsiw, ang pugi na daw ng mga nakuhanan ko ng video. Diba? Malata naman talagang mapugi at saka maganda kami. Walang pangit dito mga kapagsiw. Ayan, oh. Isang vlogger din yan, Junior sa video. Don't forget mga ka-lovers. Ayan ang anak ko si Casey Ostos. Ayan ang panganay kong anak. Ayan. Ayan ang ano ko, mastermind. <laughs>
Ano, sinabi mo kay may kabit yung ano, din.
Madali lang ba ikabit yan?
Bukas na pwede, sige.
Madali lang ba ikabit yan?
Pwede, dali lang yun. Hindi.
Pero wala lang tayong gamit.
Ha?
Wala kasi tayong gamit.
Sila magkakabit yata niya.
Hindi sila nga daw magkakabit, babalik ko.
Sila magkakabit niya. Thank you very much mga kapagsiw. Dito kami sa Mitsubishi office.
Yung pala kala Ate Beth.
Ah, doon sa may ano.
Ayun, yung tabi.
Ay, really? Talaga?
Hindi mo lang siya makikita dyan na kasi nasa second floor na siya.
Ano na siya na? Head na siya.
Nasa office na. Nasa baba kasi yun nung dati. Na cashier, natatanggap ng pera.
Yes, mga kapaksiw. Kung kayo kukuha ng sasakyan, dito ka sa Mitsubishi. Paganda dito yung serbisyo. Totoong, totoong serbisyo totoo. Ah, <laughs> kaya lang ginabi kami kasi ang dami niyang customer. Hindi kaya, isang process lang nga lang, isang customer pa lang eh, buong maghapon na eh. Dahil marami mga pinipirmahan ba. Kaya,
Kasi nga dapat maaga tayo. Sabi niya kasi, una-una, release na tayo. Kasi na-release na tayo.
no, tama na. Tama na kasi nakakaano rin.
Ang tawag?
Ay, thank you very much mga kapaksiw. Bye-bye. Bebeth Gabasa po.